Okay, ha? <laughs> Okay, naa ko'y tagaan og bag diri sa grade four. Ha? Mm-mm. Ha? Okay. Tagaan nako kay mga bag-o sila diri sa atong eskwelahan. Oh. Kinsa ka kung ha? Unsa? Mumay? Guba imong bag? Oy, grabe gyud ay si Mumay, oy. Sige. Kinsay gusto og bag? Ah, wala day mo'y bag, nga naa man mo'y mga bag. Hmm. Ha? Gamay imo bag, Ginoo ko Lord. Sige, iampo nga makakwarta si sir. <laughs> Iampo ninyo nga makakwarta si sir. Okay. Una na kong tagaan si Aliona. Hulat sa unsay sulod Aliona? Naay diri. Naay notebook, naay ballpen nga sign pen, sign pen, ballpen. Na naay pakapin nga notebook. Kompleto na imo notebook, no? O, napay pakapin nga notebook. Ah, og sayal nga uniform sa oh. Asa si Aliona? Uy, grabe ang smile ni Aliona. Da, grabe nakapakpak yun. O, dali Aliona. Gwapa? Ah, uh, sa ingon? Well, ha? Welcome. Karon naa pay isa kay buutan ganahan kay ko niya. Kinsa na siya? Joris, dali Joris, sa kay bago nga bag. Oh, ganin ka sa color? Okay. Naa poy notebook ana og ballpen. Okay? Very good. So diri gyud ka magpa-eskwela no, nalipay ka diri. Very good. Oo, dili walay sayal uy bu. <laughs> Wala na sayal ka Joris. No? Oh. Ganahay nindot no. Oh.